Pak, pause muna tayo. Isang mapagpalang araw, mga kasaulo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? At dahil may pasok na po, no? Opo, tama po, first day of class po today. Dito ko po talaga masasabi yung aray ko! Maaga tayong nakapamalengke po. Mga 4 a.m. po, nakapag-alarm na tayo para mamalengke. Bago po tayo tuluyang asikasuhin natin yung paninda natin, ay inasikaso muna natin yung ating baby Rai Rai. Ayan, hinatid na po siya ni asawa. 1 plus 1.
2.
2 plus 2.
4.
4 plus 4. <laughs> Habang nagvi-video po ako kanina sa daan, ayan, nasilipan ko po yung apo natin na si Faith. Kapatid po yan ni JM, yung matalik na mga nabata. Ayan po, mag-aaral na din siya. At ayan po, na pagkapasok ko po, ay nilingon ko na agad or ginawa ko na po agad yung ating pa-order na merienda today. Bale, puto po yung pa-order natin na merienda today at saka yung pansit palabok natin. Nagluto po muna ako ng puto. Hindi po ako madalas gumawa ng merienda na pamputo po natin dahil maano po siya, magahol po siya sa oras. Very time consuming po siya. Time consuming! Madami po siyang, ano, linilinisan na molder po. Siyempre, iniisip din natin yung naglilinis natin. Kaya madalang ko lang po siyang itinda. Pero itininda ko po siya ngayon para hindi naman po magsawa yung mga suki natin na umu-order sa atin ng merienda. Alam niyo po, mga kasaulo, share ko lang. Dahil hindi po tayo sanay na maagang gumising. Opo, no, kahit gumagawa tayo ng puto. Opo, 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 opo. Ang daming opo. Inaantok po ako. Alam niyo po yon, yung tipong dahil nasanay tayo na 8 na kung mamalengke. Ayun po, kaya inaantok ako dyan. Hindi lang halata, pero inaantok po ako dyan. At ayan po, no, naisalang ko na po pala yung ating mga puto. At natapos ko na din po. Bale, ayan, nag-order si Bap Bap, may pasobra po tayo dyan. Mga lima po na styro. Tas yung isa po, inuna ko na at in-order po yan ni Bap Bap. At praise all to God po, mga kasaulo, grabe po si Lord. Sold out po yung paninda natin today. Every day na sold out po. Kaya malaking blessing po yung pagtitinda natin ng mga merienda. Lalo na po ngayon at may pasukan na, no? Kailangan po ng may pambaon araw-araw yung mga bata. At isa pa po, yung pinaka, ano, alam niyo po yung pangkain natin araw-araw, nalalabas siya. Anong nalalabas? Pagkatapos ko po palang inilagay sa mga styro yung ating mga puto po, kailangan na po yung i-styro para hindi siya mag-dry. Ayan, naggisa na po ako ng ating giniling na pantoppings naman para sa ating palabok. Isa sa mga bestseller po natin ngayon ay yung palabok. Bale, ginisa ko lang po yan sa may atsuete oil na bawang sibuyas. Tapos yung giniling, nilagyan ko lang po yan ng Patis, ginisa mix at saka paminta. Nung lutong-luto na po yan, isinet aside ko po muna sa ating kalan para ilagay naman yung ating hipon. Sinasama ko na po sa ating gisa ng giniling yung hipon para malasa po yung pantoppings natin. Ayan, nung saktong pagkaluto na po ng ating hipon at lutong-luto na yung ating giniling dyan po, no. Ayan, ihahango ko na po yan dahil sa mismong pinaggisahan po natin ng ating giniling at hipon, ay dyan din po tayo maggigisa ng para sa ating pansit palabok sauce lang din po. Bale, maggigisa lang din po ako dyan ng bawang at sibuyas. Tapos maglalagay lang din po agad ako nung patis po. Naglagay po ako ng patis dyan. Pag naluto na po yung bawang at sibuyas, dun ko po inalagay yung ating tubig po. Bale, gumamit po ako ng tatlong pitsil na tubig dyan. At yung pinaglagaan po natin ng hipon, ay yung ulo ng hipon po, ay inilagay natin dyan. Tapos sinangkapan ko lang din po siya ng ginisa, paminta, at saka asin po. Ayan po, ano, yung sukat po pala ng tubig na yan, mga kasawlo. Bale, yung sa pitsil po, dalawa't kalahati. Tapos, naglagay po ako ng 1 and a half cup ng APF at saka 1 and a half cup po ng ating cornstarch. Tapos, iba pa po kasi yung tubig dun sa pinaglagaan ng itlog at saka, ay, itlog, yung pinaglagaan po ng hipon at saka iba pa yung tubig na inilagay ko sa ating, anong tawag dito, yung slurry, pinanggawa po natin ng slurry, yung pinangtunaw po natin ng cornstarch at saka harina. Kaya sa tansya ko po ay nasa 3 po na pitsil yung nagamit natin kabuuan na tubig dyan. Hindi na din po pala ako naglalagay ng food coloring sa ating pampakulay. Bale, yung buto po ng atsuete na pinanggisa natin kanina, nilagay ko lang po yun sa baso at nilagyan ko po ng kaunting tubig at lihiya. Yun po yung ibinuhos ko para makulayan lalo yung ating palabok sauce. As you can see po, pagkatapos nating lutuin yung ating palabok sauce, ay nagluto naman po ako ng pang-lunch natin. Nagprito lang po pala ako dyan ng Shanghai at am. At ayan po, si ate naman po yung paalis. Bali, pang afternoon na po pala si ate. May dalaga na talaga tayo, grade 8 na po pala si ate. Parang kailan lang. Ang bilis ng panahon at ayan, kasabay siya ngayon ni Vane. Pero hinahatid po talaga siya ni asawa. Hatid sundo po talaga siya ni asawa. Ayan, naka-charge po yung cellphone ko kanina kaya hindi ko na nakuhanan kung paano natin sinangkapan yung ating palabok. Agad din po natin dineliver yan pagkaluto. Maaga na po pala yung delivery natin ngayon dahil naghahatid sundo po tayo sa mga estudyante natin. At pack post tayo. Peace pala, pack peace. Ayan, dumiretso tayo sa grocery para bumili po ng panangkap para sa Kung loloobin pa po ni Lord para bukas po na pa-order natin. At ayan, first time kong pumasok dito sa store na to, kaya nag-e-explore explore pa po ako kung ano yung pwede nating bilhin. At dahil first time ko po, hindi po alam na self-service po pala yung sila dito. At hindi po tayo nakapagdala ng eco bag, kaya kumuha na lang tayo ng kahon dun sa open box naman daw po sila. So ayan mga kasawlo, at hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!